Sa ikalawang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon 2025, isa sa maagang dumating ay si Senator Imee Marcos. At live mula sa Manila Hotel, nagbabalik si Mon Gualvez. Mon, ano ang sitwasyon ngayon dyan?
Andre, halos 20 na no, magmula kahapon hanggang ngayong umaga yung mga naghain na ng kanilang kandidatura para sa pagkasenador dito sa Tent City ng Manila Hotel. At isa nga, gaya ng nabanggit mo, sa pinakamaagang nagpunta rito ay ang re-electionist sa Senadora Imee Marcos. Mag-aalas 9 ng umaga nang dumating si Senadora Imee Marcos para maghain ng kanyang kandidatura. Matatandang isinama si Senadora Imee sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos, pero nagdesisyon ng senadora na dumistansya sa alyansa. Nauna niyang sinabi na mananatili siyang independent, pero sa kalaunan ay nilinaw niyang mananatili pa rin at tatakbo sa ilalim ng Partido Nacionalista ni dating Senador Manny Villar na kabilang din sa alyansa ng partido ni PBBM. Sinalubong si Senator Imee ng kanyang mga taga-suporta sa Quirino Grandstand ng may mga makukulay na windwheel na sinabayan pa ng tugtog ng banda. Present din sa kanyang filing ang dating unang ginang na si Imelda Marcos para magpakita ng suporta sa senadora. Kasama rin ang anak ni Senator Imee na sina Borgy at Michael Manotoc. Samantala, bago naman kay Senator Imee, naghain din ng COC sa pagkasenador ang 70 anyos na si Inte Victoriano. Hindi na rin niya matandaan kung ito na ba ang kanyang ikaapat o ikalimang subok para tumakbo sa National Post. Idineklara siyang nuisance candidate noong 2022 elections nung tumakbo siya sa pagkapangulo. Nagdesisyon daw ulit si Victoriano na tumakbo ulit dahil sa paniniwala raw niya sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Nauna nang sinabi ng COMELEC na tatanggapin naman nila ang lahat ng mga COC maliban na lamang sa mga mali ang form at kulang-kulang na dokumento. Sa mga oras na ito, Andre, merong kasalukuyang pinoproseso na no, ang COMELEC doon sa kabilang side ng Tent City para sa kanilang mga inihahain na COC. Hindi natin ma-determine pa sa ngayon kung ito ba ay tatakbo sa pagkasenador o para naman ito sa party list. No? Like ngayon, ayan, kaka-announce lamang itong magsasalita ngayon dito sa harapan ng media ay tumatakbo para sa party list or naghain ng kanyang CONCAN or Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination itong naturang party list. Bukod dyan, ilan sa mga kilalang personalidad na nag-abisong maghahain ngayong araw ay sina re-electionist Senator Lito Lapid, kasama na rin sina former Senators Tito Sotto at Ping Lacson, pati na rin si Makati Mayor Abby Binay at si Doc Willie Ong na noon ang sinabi na ang maghahain ng kanyang candidacy ay ang kanyang misis. Balik sa iyo, Andre.
Live mula sa Manila Hotel, maraming salamat, Mon Gualvez.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.